In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Kawawa kayo, ipinatatayo ninyo ng magagarang libingan ang mga propetang pinagpapatay ng inyong mga magulang. Sa ganitong paraan, kayo na rin ang nagpapatunay na sangayon kayo sa mga ginagawa ng inyong mga magulang, sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta, at kayo naman ang nagtatayo ng libingan puntod ng mga yaon. Dahil dito'y sinabi rin ng karunungan ng Diyos, magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at ng mga apostol. Ang iba'y papatayin nila at uusigin. Ang iba sa gayo'y lalagpak sa lahing ito ang parusa dahil sa pagpatay sa mga propeta, buhat ng itatag ang sanlibutan. Magmula kay Abel hanggang kay Zacarias, na pinatay sa pagitan ng dambanang sunugan ng mga handog at ng gusali ng templo. Sinasabi ko sa inyo, lalagpak sa lahing ito ang parusa dahil sa kanilang ginawa. Kawawa kayo, mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat inalis ninyo ang susi ng karunungan. Ayaw na ninyong magsipasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nagnanais pumasok. At umalis si Jesus sa bahay na iyon. Mula noon, tinuligsa siya ng mga eskriba at ng mga Pariseo at pinagtatanong tungkol sa maraming bagay upang masilo siya sa kanyang pananalita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Efeso at sa paggunita kay San Ignacio ng Antioquia, Obispo at Martir.
Ang Ebanghelyo ngayon ay nagbibigay babala laban sa mga eskriba at Pariseo na bagamat binibigyan pugay nila ang mga propeta sa pamamagitan ng pagtayo ng mga magagarang libingan, sila rin ang nagpatuloy sa kasalanan ng kanilang mga ninuno sa pamamagitan ng hindi pakikinig sa mga tunay na tagapagbalita ng Diyos. Nagiging mapagkunwari sila sa kanilang panlabas na pagpapakita ng paggalang, ngunit ang kanilang mga puso ay sarado sa tunay na mensahe ng Diyos. Sa panahon ngayon, marami tayong nakikitang sitwasyon maihahalin tulad sa sinabi ni Jesus. Maraming tao ang tila nagpapakita ng debosyon sa Diyos sa pamamagitan ng mga ritual, dasal o pagkakawang gawa. Ngunit hindi naman tunay na tumatanggap o isinasabuhay ang mga aral ng Ebanghelyo. Isa itong paalala na hindi sapat ang panlabas na pagsunod sa relihiyosong gawain. Kinakailangan nating palalimin ang ating ugnayan sa Diyos at maging tapat sa ating pananampalataya. Halimbawa, sa modernong lipunan, makikita natin ang paglaganap ng mga taong may kapangyarihan na ginagamit ang relihiyon upang pahinain ang mga mahihina o manipulahin ang mga tao para sa sariling interes. Katulad ng mga eskriba at Pariseo, inilalayo nila ang iba sa tunay na kalooban ng Diyos at hinahadlangan ang paglapit ng mga tao sa karunungan at pag-ibig ng Panginoon. Sa unang pagbasa, ipinapaalala sa atin ni San Pablo na tayo ay pinili ng Diyos bago pa nilikha ang sanlibutan, upang maging banal at walang kapintasan sa Kanya. Tayo ay nampun bilang mga anak sa pamamagitan ni Kristo. At sa Kanya natanggap natin ang pagpatawad ng ating mga kasalanan at ang kayamanan na biyaya ng Diyos. Ang mensahe ni San Pablo ay nagbibigay ng inspirasyon na sa kabila ng ating mga pagkukulang at kasalanan, tinatawag tayo ng Diyos na maging bahagi ng kanyang pamilya. Dapat nating yakapin ang ating bokasyon bilang mga anak ng Diyos. Isabuhay ang kabutihan at maging liwanag sa mundo.
Paggunita kay San Ignacio ng Antioquia, obispo at martir. Si San Ignacio ng Antioquia, isang obispo at martir, ay kilala sa kanyang malalim na pananampalataya at katapangan sa harap ng pag-uusig sa kanyang mga liham. Hinihikayat siya ng mga Kristiyano na maging matatag sa kanilang pananampalataya, kahit pa humarap sa mga matitinding pagsubok at pag-uusig. Siya ay isang halimbawa ng isang taong tunay na nagbibigay ng buhay para sa Diyos at tumanggap ng martyrdom ng buong tapang. Sa ating kasalukuyang panahon, napakarami ang humaharap sa mga pagsubok ng pananampalataya. Maraming tao ang nahuhulog sa pag-aalinlangan at hindi kakaunti ang nakaranas ng puot at diskriminasyon dahil sa kanilang pagiging Kristiyano. Bilang mga tagasunod ni Kristo, tinatawagan tayong maging mga propeta sa ating sariling panahon. Mga tao na handang ipaglaban ang katotohanan, maging tapat sa ating pananampalataya at maglingkod ng walang pag-aalinlangan. Tulad ni San Ignacio ng Antioquia, naway magkaroon tayo ng tapang na ipahayag ang ating pananampalataya kahit sa harap ng pag-uusig o paghihirap. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!